Minsan ang pagtulong ay nagiging obligasyon sa mga tao na dapat ikaw ang inspirasyon, na kung saan ikaw ang nababaon sa sitwasyon na nagiging problema ng karaniwang henerasyon. Sa kagustuhan mo makatulong, nakakalimutan na ang sariling pagsulong. Sa pag-usad ay hindi makaurong dahil sa dami na nakaasa sa iyong pagtulong. At kung dumating man ang panahon na walang ipon, maibabalik pa ba ang mga taon na malakas at wala pang alta presyon? Tutulungan pa kaya ng taong tinulungan noon? Ito ay realidad sa nagkakaedad na kailangan mo unahin ang sariling pag-unlad bago makatulong sa mga kapuspalad. Dahil hindi mo kakayanan kung nakaasa ang lahat sa hindi mo responsibilidad. Dahil hindi ka makakaahon kung parehas ka nilang nalulunod at hindi ka makakabangon kung kaparehas ka nilang nababaon at hindi ka nila magiging inspirasyon kung di mo tuturuan umaksyon at baliwala ang iyong pagtulong kung umaasa sa iyong pagsulong. Huwag mo nga hayaan makulong ka sa rehas ng obligasyon. Turuan mo ang iba na magkaroon ng motibasyon, kung saan ikaw ang magiging modelo at magiging inspirasyon para sundan ang yapak sa iyong mga determinasyon. Tara, kain na ng malala! <laughs> Munggo and pritong tilapia.